Sa mundo ng pag-ibig at mga lihim, may mga kwentong hindi basta-basta na ikukwento. Pero dito, ibabahagi namin sa inyo, Welcome to Filipino Romance Chronicles, ang tahanan ng mga kwentong puno ng pagmamahal, tukso at pagtataksil. Handa na ba kayong sumilip sa isang kwento ng matinding damdamin at hindi mapigilang pagnanasa? Simulan na natin ang kwento.
Magandang araw po sa inyong lahat. Ako nga po pala si Lea, isa akong masugid na tagapakinig ng Filipino Romance Chronicles. Pero ngayon, ako naman ang magbabahagi ng kwento ko. Sana po ay pakinggan nyo hanggang dulo at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang kwentong totoo sa puso. Bawat umaga, halos pareho ang nangyayari. Alas 7 ng umaga, nagbubukas na ako ng coffee shop kung saan ako part-timer. 3 taon na akong graduate, pero hindi ko pa rin alam ang gusto ko talagang gawin. Kaya habang naghahanap ng direksyon, kape muna ang takbuhan ko. Sa totoo lang, napapagod na rin ako minsan. Yung tipong paulit-ulit na lang ang araw. Gigising, magtatrabaho, uuwi, matutulog. Wala pang kasiguraduhan kung kailan ako makakahanap ng tamang landas. Pero kahit ganon, ginagawa kong ngumiti sa bawat customer. Kasi baka may bagong mangyari. May mga loyal kaming customers na halos kilala na ang order sa tuwing dumaraan. Yung iba, palaging may reklamo. Yung iba palaging nagmamadali. Pero merong isa, tahimik, palaging nasa sulok, at black coffee lang ang order. Wala siyang palya, alas 8 parati. At kung hindi ko man siya napapansin sa una, nagbago yun isang araw. "Good morning, sir," sabi ko habang binibigay ang mainit na kape. Tumango lang siya. Pagkatapos ngumiti, yung tipong may laman. Hindi bastos, hindi flirt, kundi parang sinasabi, "Salamat at napansin mo ako." Doon ko lang siya talaga tiningnan. Matangkad, may suot na relo. Yung tipong halatang may halaga. Medyo manipis na ang buhok niya, pero maayos manamit. May hawak siyang papel na handwritten. Mukhang may binabasa siyang mahalaga, pero hindi ko mawari kung listahan ba yon ng gastusin, schedule ng meeting, o baka sulat na personal. Basta seryoso ang tingin niya rito. Mainit sa labas, pero parang malamig ka palagi, biro ko nang minsang inabot ko ulit ang kape. Doon siya unang natawa. Sanay na kasi. Kahit mainit ang paligid, minsan kailangan mong panatilihin ang lamig sa sarili. Di ko maipaliwanag pero parang may bigat sa sinabi niyang yon. Parang may lungkot pero may lalim. Hindi ko siya inaasahan. Lahat ng lalaki sa paligid ko, mapa-customer man o former classmate, laging may hirit, laging may gusto. May isang ang nagtangka pang magbigay ng number sa tissue. Pero siya, hindi.
Tahimik siya pero hindi malamig. Parang laging may gustong sabihin pero hindi niya kailangang madaliin. Isang araw, habang naglilinis ako ng counter, bigla siyang nagsalita. "Anong kurso mo dati?" Nagulat ako. Ngumiti ako, "Marketing. Pero hindi pa ako ready pumasok sa opisina. Kaya dito muna." Tumango siya. "Alam mo, hindi lahat ng hindi agad nakakatagpo ng daan, nawawala. Minsan, sinusulit lang nila ang paghinga." Hindi ko alam kung bakit, pero parang gusto ko na siyang kausapin araw-araw. Sa dami ng naririnig kong advice, ito lang ang tumama ng diretso sa akin. Doon nagsimula ang pagbabagong hindi ko nakita agad. Isang tanghali, bumuhos ang ulan habang pauwi ako. Wala akong payong. Naka-jacket lang ako at nakatayo sa gilid ng pinto ng shop, pinagmamasdan ang baha na unti-unting bumuo sa bangketa. Ang lamig, ang lakas ng ulan, at ang bigat ng pakiramdam. Ayokong umuwi. Ayokong maglakad sa ulan. Ayokong marinig na naman ang tanong na, "Ano na plano mo?" Bigla siyang sumulpot. May dalang payong, walang salita. Binigay lang niya yun sa akin. "Saan ka ba sasakay?" "Dun sa kanto. Jeep lang pauwi." "Halika na, sabay na kita." <laughs> Gusto ko sanang tumanggi. Baka kasi isipin ng iba kung ano na ito. Pero wala akong naramdaman na kakaiba. Hindi siya mapilit. Hindi siya madaldal. Tahimik lang kami habang naglalakad sa kalsada. Hawak niya ang payong sa pagitan naming dalawa. Ang mga patak ng ulan, parang sinadyang bagalan ang oras. Bawat hakbang, pakiramdam ko'y may bago akong natutuklasan sa sarili ko. At sa kanya. Pagkarating sa sakayan, tumigil siya. "Ingat ka. Baka sipunin ka." Wala akong masabi. Hindi ako sanay sa ganitong klaseng pag-aalaga, yung hindi hinihingi, pero kusa niyang binibigay. Yung walang kapalit. Yung hindi nakapost sa social media. Habang nasa jeep ako pauwi, hindi ko mapigilan ang sarili kong ngumiti. Hindi ko alam kung dahil malamig pa rin ang pakiramdam sa laylayan ng jeans ko o dahil may isang taong hindi ko inaasahan ang nagbigay ng init sa isang malamig na araw. Walang confession, walang sweet words, pero parang may nangyaring hindi ko maintindihan at mas lalong hindi ko makakalimutan. Ako si Lea. At doon ko unang naramdaman na iba ang turing niya sa akin. At iba ang pintig ng puso ko kapag siya ang kaharap. Wala sa plano ko ang muling makita si Miguel. Kababata ko siya. Madalas kong kasama sa karinderya tuwing recess at minsan ding naging prom date sa huling taon ng high school. Matagal na rin mula nang huli kaming nagkita, kaya nagulat ako nang bigla siyang pumasok sa coffee shop isang Sabado ng umaga. "Lea?"
Tanong niya, habang nag-aalinlangan kung siya nga ba ang kaharap ko. Tumango ako, ngumiti, at tinanggap ang mainit niyang pagyakap na may kasamang alaala ng nakaraan. Malaki na ang pinagbago niya, mas maskulado, mas confident, pero pareho pa rin ang mga mata. "Kumusta ka na?" bungad niya. "Hindi ko inakala na dito pala kita makikita ulit." "Ganun talaga siguro pag maliit ang mundo," sagot ko, bagaman pinipilit kong hanapan ng normal na tono ang boses ko kahit may bahagyang kaba sa dibdib. Simula noon, naging madalas ang pagdalaw ni Miguel. May dala siyang pansit minsan o kakanin galing sa nanay niya. Palabiro pa rin siya, laging may kuwento. At kahit na minsan ay nakakatuwang pakinggan, may bigat na rin sa mga biro niya ngayon. "Alam mo, Lea, hindi ko alam kung alin ang mas matamis, itong leche flan o yung ngiti mo." Napangiti ako, pero hindi dahil kinilig ako. Napangiti ako dahil kilala ko si Miguel at alam kong hindi siya nagbibiro ng ganyan kung wala siyang gustong ipahiwatig. Isang gabi, habang nagkakape kami sa labas ng shop matapos ng shift ko, nagbalik sa isip ko ang panahong minsan ko ring inisip na baka siya na nga. Yung prom namin, kung saan hinawakan niya ang kamay ko habang sumasayaw kami sa mabagal na tugtog. Doon ko rin unang naramdaman na posibleng may kami. Pero natapos din ang gabi at natulog ako nang hindi umaasang may kasunod pa. Parang may sabwatang naganap. Parang biglang naging paborito ng lahat si Miguel. Si Mama, tuwang-tuwa tuwing bibisita siya. Ang mga pinsan ko, biglang nagiging malikot kapag nandoon siya, parang may sariling teleserye na pinapanood. Maging ang mga katrabaho ko, sinasabi, "Uy, bagay kayo ni Miguel. Kaedad mo pa." At least hindi na yung parang hindi na nila tinapos ang sinasabi. Pero ramdam ko ang gusto nilang sabihin. Ang tinutukoy nila, si Adrian. Kahit wala naman akong sinasabi, parang may usapan na sila na si Miguel ang tamang piliin. "Alam mo, kung ako sa'yo, dun na ako sa siguradong kilala mo na. Di ba kayo halos lumaki ng magkasama?" May isa pa ngang nagbiro, si Adrian. Parang pwede ng pang tito role yon. Sabay silang nagkatinginan at nagtawag ng isa't isa. Pero ako? Napangiti pero hindi natawa. Isang gabi, niyaya ako ni Miguel maglakad sa Baywalk. Tahimik ang paligid, presko ang hangin, at parang sadyang pinili niya ang perpektong oras. "Lea," bungad niya, "ayoko nang paligoy-ligoy pa. Gusto kita." Noon pa man, napatingin ako sa kanya. Tapat ang mga mata niya. Walang halong biro. Nagpalipas ako ng panahon kasi gusto kong makasigurado. Pero ngayong nandito ka, ngayong may pagkakataon, ayokong sayangin. Tahimik ako. Walang lumabas na salita sa bibig ko. Hindi dahil wala akong naramdaman, kundi dahil ang puso ko hindi tumibok sa paraang inaasahan niya.
Nagpasalamat ako at tumingin sa malayo. Sinubukan kong damhin kung may spark, kung may kilig, kung may posibilidad. Pero ang tahimik ng paligid at ang tahimik din ng damdamin ko para sa kanya. Kinabukasan, nakita ko ulit si Adrian sa shop. Pareho pa rin, black coffee, isang tahimik na ngiti, at mabilis na sulyap sa akin bago umupo sa sulok niyang paborito. Wala siyang alam sa nangyari kagabi. Wala rin siyang hinahanap na paliwanag. Pero sa bawat paglingon ko sa kanya, may gumuguhit na tanong sa isip ko. Bakit siya pa rin ang iniisip ko? Wala siyang dalang bulaklak. Wala siyang grand gestures. Pero sa tuwing tinatanong niya kung okay lang ako, nararamdaman ko na hindi lang yun para sa panunumbat, kundi para sa pag-unawa. "Puyat ka?" Tanong niya minsan. "Medyo," sagot ko. "May maaga lang akong inasikaso kagabi." Tumango lang siya. "Ingat ka palagi." Wala siyang tanong kung sino kasama ko. Wala siyang tanong kung bakit hindi ko siya kinausap buong linggo. Pero sa loob ng katahimikang yon, parang siya lang ang nakakaintindi sa gulo sa puso ko. Dumating ang araw na kinailangan kong pumili. Parang napakagaan ng tanong sa ibang tao, sino ang pipiliin mo? Yung kababata mong palaging nariyan o yung lalaking masyadong tahimik para pansinin ng mundo? Pero para sa akin, ang tanong ay, sino ang makakasama kong pwede akong maging totoo, kahit walang paliwanag? Hindi ako nagbigay ng sagot kay Miguel. Hindi ko kayang magsinungaling. Hindi ko rin kayang ipilit. Niyakap ko siya at sinabing, "Salamat sa lahat. Pero may sarili akong landas na kailangang sundan." Umalis siyang hindi nagtanong. Pero ramdam kong naiintindihan niya. At siguro, masakit man, ayun ang pinakamasakit na klaseng pang-unawa. Yung alam mong hindi ka ang pinili, pero pinili mo pa ring igalang ang desisyon ng taong mahal mo. Ako si Lea, at habang sinisigaw ng lahat ang pangalan niya, ang pangalan mo pa rin ang tahimik na tinatawag ng puso ko. Pagkatapos ng gabing hindi ko pinili si Miguel, unti-unting nagbago ang ihip ng hangin sa paligid ko. Parang may kakaibang tensyon na biglang bumalot sa araw-araw kong pakikibaka. Sa shop, ramdam ko ang mga matang sumusunod sa bawat kilos ko. Hindi naman nila sinasabi ng harapan, pero sapat na ang mga bulungan, mga sulyap, at ang biglang pagtigil ng usapan kapag ako na ang lumalapit. Isang hapon, dumaan si Adrian para sunduin ako. Hindi siya bumaba. Nasa loob lang ng kotse niya, naghihintay. Isang simpleng kilos pero sapat na para mapansin ng mga kasamahan ko sa trabaho. Oh, siya na ba talaga yon?
Tanong ng isa sa likod ko habang nagbibihis ako sa locker room. Ewan ko, pero grabe ha. Ang tanda na nun. Hindi ako nagsalita. Binitiwan ko ang suklay, tinignan ang sarili sa salamin, at pilit kong pinakalma ang pintig ng dibdib ko. Sa mata ng iba, parang hindi tama. Pero sa puso ko, tahimik ang sagot. Hindi ito maling desisyon, ito ang pinili ko. Kinabukasan, may nagtag sa akin sa isang post. Isang blind item. Hindi binanggit ang pangalan, pero halatang ako ang tinutukoy. May kakilala akong fresh grad na mukhang jackpot sa sugar love. Todo ang effort kahit kitang-kita ang age gap. Love or allowance? You decide. Nag-init ang pisngi ko habang binabasa yon. Hindi ko alam kung tatawanan ko ba or iiyak ako. Pero ang mas masakit, nirepost ng pinsan ko ang post na yon. Nag-message ako sa kanya. Ako ba yan? Walang sagot. Wala man lang pagtanggi. Doon ko naramdaman ang pinakaunang saksak mula sa sariling dugo. Hindi nagtagal, pati si Mama nagsimulang magtanong, "Anak, sigurado ka ba talaga dyan?" Tanong niya habang sabay kaming naghihiwa ng gulay sa kusina. Baka naman pwede mo munang kilalanin pa yung ibang mas bagay sa'yo. Ma, kilala ko na siya. At hindi lang siya basta mabait. Maayos siyang kausap. Pinapahalagahan niya ako. Napabuntong hininga siya. Wala naman akong sinasabing masama siya. Pero, anak, ang tao nagbabago. Baka isang araw, magising ka na lang at maisip mong hindi yan ang gusto mo. Hindi ko na siya sinagot. Kasi alam ko, kahit ano pang paliwanag ko, iba ang paniniwala ng mundo kapag edad na ang pinag-uusapan. Akala ko tapos na ang lahat sa pagitan namin ni Miguel. Pero isang gabi, nadatnan ko siyang naghihintay sa labas ng shop. Nakaupo sa bangketa, may hawak na mineral water. Halata sa mata niya na matagal na siyang naghihintay. Lea, bungad niya. Wala akong balak makipag-away. Gusto ko lang malaman, bakit siya? Tahimik akong naupo sa tabi niya. Hindi ko agad alam kung paano sasagutin yon, pero nagsalita siya muli. Hindi ba ako enough? Hindi ba ako pwedeng piliin dahil mas bata ako, mas bagay sa'yo, at mas tanggap ng lahat? Tumingin ako sa kanya. Ramdam ko ang sakit sa tono niya. Pero mas ramdam ko ang bigat ng puso ko. Hindi dahil hindi ka sapat, Miguel, sagot ko. Sapat ka. Pero hindi ikaw ang tahimik na nagpapakalma sa isip ko tuwing magulo ang mundo. Hindi ikaw ang tinig na hindi kailangang sumigaw para marinig ng puso ko. Napayuko siya. Walang sinabi. Ilang saglit pa, tumayo siya at nagsabing, "Nagkamali ka ng pinili." Hindi ko siya sinundan. Hindi ako nakipagtalo. Hindi ko na siya pinigilan. Umuwi akong mabigat ang puso pero buo ang desisyon. Minsan, sa sobrang dami ng ingay sa paligid, gusto ko na lang sumigaw, pero hindi ko ginawa.
Sa halip, pinili kong manahimik. Hindi para magpatalo, kundi para patunayan na hindi ko kailangang ipagsigawan ang pag-ibig ko para maging totoo ito. Bawat beses na magkasama kami ni Adrian, mas pinipili naming umiwas sa mata ng publiko. Hindi dahil nahihiya kami, kundi dahil napagod na kaming magpaliwanag sa mga hindi handang umintindi. Sa isang tahimik na dinner, hinawakan niya ang kamay ko sa ilalim ng mesa. "Kung gusto mong itigil natin ito, maintindihan ko," aniya. Umiling ako. Gusto kong ituloy ito, kasi sa dinami-dami ng nanliit sa akin, ikaw lang ang tumingin ng diretsyo at hindi tinanong kung sapat ba ako. Tumango siya at sa simpleng ngiti niya, nawala ang bigat sa dibdib ko. Ako si Lea, at kahit masakit mawala ng mga taong nakasanayan ko, mas mahalaga sa akin ang taong ni minsan hindi ako pinagdudahan. Pagkatapos ng lahat ng paninira, pagdududa at panghuhusga, napagdesisyunan kong lumayo, hindi para tumakas, kundi para manindigan. Naghahanap ako ng sariling matitirhan. Maliit lang ang unit, walang ref at walang maayos na kama sa umpisa, pero may dingding at katahimikan. Sa unang pagkakataon, ramdam ko na ako ang may hawak sa sarili kong landas. Hindi kami magkasama ni Adrian, hindi niya ako inaya, at hindi ko rin hiniling. Pareho naming alam na mas matatag ang pundasyon kung hindi kami magmadali. Pero kahit hindi kami magkasama sa iisang bubong, araw-araw siyang naroon. Umuuwi akong may mensahe mula sa kanya. Minsan, tatanungin niya lang, "Nakapagluto ka ba? Or kumain ka na?" At sa tuwing napapagod ako sa trabaho, sa budget, sa pagkukumpuni ng gasul, o sa paglalaba, sapat na yung mga simpleng tanong niya para maibsan ang bigat sa katawan ko. Ramdam ko, hindi niya kailangang naroon araw-araw para ipadama kung gaano ako kahalaga. Nag-apply ako sa isang digital agency bilang junior marketing assistant. Hindi ako umasa sa kakilala. Hindi ko ginamit ang kahit anong koneksyon mula kay Adrian. Inaral ko ulit ang mga terms, nag-review ako ng mga sample campaigns, at sa awa ng langit, natanggap ako. About sa sweldo, sakto lang, pero sapat para magbayad ng renta, bumili ng bigas, at unti-unting palitan ang kulang sa bahay. Hindi naging madali, pero bawat pagsisikap may halaga. Kasi alam kong wala akong inaasahang ibang tao, ako ito. Desisyon ko ito. At pinaninindigan ko. Minsang dumaan si Adrian sa unit ko para maghatid ng pagkain. Wala siyang sinabi, basta iniabot lang. Nakapambahay lang ako, hindi nakaayos, pawisan dahil kakalinis ng banyo. Nang paalis na siya, hinawakan niya ang pintuan at ngumiti. "Malinis ah. Alam mong kahit ganyan ka, ang ganda mo pa rin."
Napangiti ako, pero umiling. "Di mo lang kita kung gaano ako ngarag." Tumingin siya. Tumigil ang oras. "Lea, may mga bagay na hindi kailangang ipakita para mapansin. Katulad ng pintig ng puso. Kahit walang tunog, ramdam ko." Hindi ko siya niyakap. Hindi ko rin hinalikan. Pero ramdam ko na kung pinili ko siyang hilahin papasok, hindi siya tututol. Gusto ko? Oo, gusto ko siyang isama sa loob. Gusto ko siyang makasama, hindi lang sa labas ng pinto. Pero pinigilan ko ang sarili ko. Dahil ayoko ng pansamantalang lambing lang, gusto ko ng pag-ibig na pinaninindigan. Ang ginawa ko? Tumayo lang ako, tumitig sa kanya, at bumulong ng salamat. Isang gabi, habang nag-aayos ako ng report para sa work, nakatanggap ako ng tawag. Hindi galing kay Adrian, galing sa kapatid niya. "Lea, nasa ospital si Kuya." Parang may humila sa sikmura ko. Hindi ko na inintindi ang detalye. Nagbihis ako at sumugod sa ospital. Pagdating ko sa ER, naroon na ang ilang kapamilya niya. Lahat sila tahimik. Lahat sila nagtaka kung bakit ako naroon. "Anong nangyari?" Tanong ko. Biglang sumakit ang dibdib niya habang nasa office. "Buti na lang naisugod agad," sagot ng kapatid niya. Tiningnan nila ako. Hindi nang husga pero puno ng tanong ang mga mata nila. Para bang gusto nilang malaman kung anong karapatan meron ako sa eksenang iyon. Pumasok ako sa loob ng pinayagan. Nakahiga si Adrian, may IV tube sa kamay, pero gising. Nang makita niya ako, ngumiti siya. Mahina, pero totoo. "Akala ko hindi ka darating," bulong niya. "Bakit naman hindi?" Sagot ko. "Kung may dapat unang makarinig ng pintig ng puso mo, ako yon." Tumulo ang luha ko. Hindi ko alam kung dahil sa kaba o dahil sa ginhawang nakita ko pa rin siya. Kinabukasan, habang naghihintay ako sa hallway, lumapit sa akin ang kapatid ni Adrian. Hindi mainit ang ulo, hindi bastos, pero diretso. "Lea, bakit mo ginagawa ito?" Tumingin ako sa kanya. Wala akong script. Wala akong plano. Pero malinaw ang sagot. Kasi mahal ko siya. Hindi niyo kailanman makikita kung gaano niya ako minahal kung titigil kayo sa edad niya. Saglit siyang natahimik. Napatitig siya sa pinto ng kwarto ni Adrian. Hindi ko siya nakitang ganito noon. Hindi ko alam kung paano mo nagawa yon. Ngumiti ako, hindi ko rin alam. Pero ang alam ko, sa dami ng nagtanong kung karapat-dapat ako sa kanya, siya lang ang nagtanong kung masaya ako. Hindi siya sumagot. Pero tumango siya at iniwan akong tahimik. Hawak ang maliit na bag ko, pero buo ang loob. Ako si Lea, at hindi ko pinili ang madali. Pinili ko ang totoo. Pinili kong maging babae sa panahong hinuhusgahan ng puso.
At ngayon, kahit hindi pa tapos ang laban, alam kong hindi ako nag-iisa sa pagpili. 3 taon na ang lumipas. Walang engrandeng selebrasyon, walang wedding photo sa social media, walang anak na pinagmamalaki. Pero may isang bagay na hindi kailanman nawala, ang paghawak namin sa isa't isa, kahit walang ibang nakatingin. Ako ngayon ay isang project coordinator sa isang digital firm. Mas magaan na ang gastos, mas confident na ako. Nakakatulong na ako sa mga bayarin sa condo na pinagsasaluhan namin ni Adrian. Hindi ito katas ng relasyon. Katas ito ng determinasyon at pagkakaintindihan. Si Adrian, nandyan pa rin, hindi pa rin palasalita, pero sapat na ang bawat simpleng tanong niya para sa araw-araw kong lakas. "Nakahinga ka ba ngayong araw?" Minsan niyang tanong habang sabay kaming naghuhugas ng pinggan. At sa mga tanong na yon, natuto akong masdan kung gaano kasimple pero makabuluhan ang pagmamahal namin. Minsan, habang naglalakad ako pauwi mula sa opisina, napadaan ako sa parking dati naming tambayan ni Miguel. Nakita ko siya. Hindi niya ako nakita. Kasama niya ang isang babaeng kaedad namin, masaya silang nagkukwentuhan habang may batang tumatakbo sa paligid nila. Hindi ako umiwas. Hindi rin ako nagtago. Ngumiti lang ako kahit hindi niya nakita. At sa ngiting yon, naramdaman ko kung gaano na ako kalaya sa bigat ng mga lumang tanong. Walang kirot, walang pag-alinlangan, masaya ako para sa kanya. May mga gabi pa ring nag-aaway kami ni Adrian. Minsan sa kung anong kakainin, minsan sa kung paano hahatiin ang gastos. Pero sa bawat salitang bitin, sa bawat tanong na walang sagot, ang laging bumabalik sa pagitan namin ay ang respeto. Hindi ko kailanman naramdaman na pinakikialaman niya ang mga desisyon ko. Hindi rin niya sinubukang kontrolin ako. Minsan nga, ako pa ang mas malakas magreklamo. Pero kahit kailan, hindi niya pinaramdam na kailangan kong magpaliwanag para patunayan ang sarili ko. Sabi ng iba, kung mahal mo, dapat buong buo. Pero sa relasyon naming dalawa, natutunan naming mahalin ang isa't isa kahit hindi pa buo ang bawat bahagi ng sarili namin. At doon ko napatunayan, hindi sa ganda ng simula nasusukat ang tibay ng isang relasyon, kundi sa kakayahan nitong lumalim kahit tahimik. Sa opisina, may mga bagong staff na hindi alam ang kwento ko. Minsan, nagugulat sila kapag sinusundo ako ni Adrian. "Uy, ang pogi naman ng daddy mo." Sabay biro. Ngumingiti lang ako. Hindi siya ang daddy ko. Siya ang partner ko. Biglang tahimik ang kwarto. May ilan natatawa. May ilan na tahimik lang.
Pero wala na akong paliwanag. Hindi ko na kailangang magsalita ng mahaba. Kasi sa bawat pag-uwi, sa bawat sabay na pagkain, sa bawat pag-aalala kapag ako'y nilalagnat, siya at ako parehong alam ang totoo. Hindi man kami ang ideal para sa marami, hindi man kami ang tipo ng relasyon na nakikita mo sa romantic movies. Pero sa bawat araw na lumilipas, unti-unti naming binubuo ang mundong tahimik pero matatag. Walang singsing sa daliri ko. Pero meron akong seguridad sa damdamin. Walang apelyido niya sa pangalan ko. Pero meron akong kapayapaan sa piling niya. At sa dami ng dumaan na tanong, sigurado ka ba? Hindi ka ba nagkamali? Hindi mo ba pagsisisihan yan? Ang natitirang tanong na lang sa akin ngayon ay, paano ko ito nahanap sa panahong halos lahat gusto ay mabilis at engrande? Minsan, hindi natin kailangan ng papuri mula sa marami. Hindi rin kailangan ng pag-apruba ng buong pamilya o komunidad. Minsan, sapat na yung may isang taong pipili sa'yo kahit ikaw pa ang hindi pinili ng iba. At sa puntong yon, natutunan ko ang pinakamatinding leksyon sa puso, na ang pag-ibig hindi sinusukat sa edad, sa estado, o sa pagsigaw ng tama. Sinusukat ito sa katahimikan, yung tipong kahit walang salita, alam mong minamahal ka. Ako si Lea. At sa dulo ng lahat ng tanong, ako lang ang nakakaalam kung sino ang nagpatibok sa puso ko at bakit siya ang pinili ko. Dahil sa mundong puro sigaw at duda, pinili kong maniwala sa katahimikan. Doon ko nahanap ang totoo. Maraming salamat sa pakikinig sa kwento ko. Sana sa puso nyo, may iniwang aral ang katahimikang ito. Huwag kalimutang mag-subscribe sa Filipino Romance Chronicles para sa mas marami pang kwentong totoo sa puso.
Hey guys! Thanks for watching hanggang dulo! Sana na-enjoy nyo ang kwento natin today. Kung bitin ka at gusto mo pang makarinig ng mas marami pang kwentong puno ng drama, pag-ibig at lihim, make sure to like, comment at subscribe para updated ka sa mga susunod naming istorya. May gusto ka bang plot twist o kwento na gusto mong marinig? Comment down below. Baka ikaw na ang next inspiration namin. Salamat sa suporta, mga ka-FRC. See you in the next story. Stay tuned and take care always.